Yo, what up? It's your boy Kid Casa. Bali, ano tayo ngayon? On the way tayo sa Cavite. Kasi ano eh, magdi-deliver tayo ng mga short. Eh, may kumuha sa atin na buyer natin ng short eh. Bali, naka nakaraan na buyer ko pa yon. Last, ano pa, last week pa. Kaya ngayon, umorder. Saan tayo ngayon? Magdi-deliver tayo. Kaya ngayon, on the way tayo ngayon sa Etivac. Tara na.
And yon, on the way na tayo sa Cavite. Tapos ito ngayon, nag-video-video muna tayo sa may bintana ng bus. So yung ngayong araw to talagang sobrang busy ko at ako'y pagod na pagod talaga. Kasi puyat pa, galing pa on duty. Eh, yung mga buyer natin ay nangungulit na. Ay gusto na nilang makuha yung item nila. Kaya ito ngayon, talagang pinarsiguro kong may deliver ngayong araw to kahit na tinatamad ako ngayong Tuesday. Kasi talagang pagod ako, talagang sobrang hassle din eh sa, sa trabaho ko. Pero kahit na ganoon, talagang kailangan natin may benta to para meron na tayong pambuelta at, at pambili ng mga bagong item natin na paninda sa ukayan. Ganyan talaga minsan talaga ang buhay eh. Uh, pag tinatamad ka, dapat lalabanan mo yan kahit na nakatamad. Kasi pag hindi mo nilabanan yan, walang mangyayari. Diba?
Yo, what up? It's your boy Kid Casa. At yun na nga, nasa Cavite na ako. At yung buyer natin, nasa may seven eleven na dyan sa may tapat. Eh, yung ibang parte hindi ko na na-video eh. Yo, nandito na siya. Kaya tara. So yun na nga, eh, buti na lang eh, mabilis yung biyahe natin kaya hindi tayo medyo nahirapan sa biyahe. After natin mag-deliver, uh, pipicture natin yung ibang mga item ko kasi magkapasko na eh. Kailangan dapat natin magandang picture para may kumuha agad. Kasi pag hindi pa nabibidyoan yun, walang mangyayari. So yun na nga, ito yung ating buyer. Yung sir, oh. Yung ating buyer from... Taga saan ka, sir?
Pasko mo. Gentry.
Gentry, no? Ayan, sir. Pangalawang bilhin natin sa atin, sir, eh.
And yon, ayun na si sir, tamang ano na, tamang pili na, tamang sisipat maigi para safe ba yung aking item, para walang walang bulya. So bali yung buyer ko na yan, tiga tiga ng Gentry. Bali pangalawang deal na yan eh. Unang deal si Ivan nag-abot, eh ngayon ako ang nag-deal eh, busy si Ivan eh. Yan, bali ang nakuha niya dyan eh, dalawang short lang, eh dapat tatlo dapat. Eh yung Nike mo hindi niya ako sanada, kaya yan. Ang kinuha niya na lang yung Knicks pati Adidas. Dapat na yung Adidas niya hindi niya kukunin. Eh, wala eh. Pero kinuha niya pa rin. So yun na nga, ito na yung pinakahihintay dyan. Selfie-selfie muna kami ni tropa para talagang may remembrance kami. Tol, thank you, thank you, thank you sa'yo, tol, ha. Thank you sa pagbili ng item ko. Ingat ka.
Yo, what up, it's your boy Kid Casa. Ayun na nga, tapos natin deal sa short. May kumuha ng dalawa. Tapos ngayon, dito, dito sa bahay. Yan. Sa bahay na inupahan ko rito. Bali, kinuha ko yung mga jacket ko rito dahil lahat sila pipicturean ko. Yan.
Dalawang ano yan. Ayan, dalawang paper bag. Dadalhin ko sa Greentown. Kasi hindi, di, di ko nasikaso eh. Bali ngayon, on the way tayo sa Greentown. Para itong mga jacket na to, mapicture ko na. Tara. Kaya tara, let's go na.
And yon, pagdating ng Greentown, pinicture ko agad yung mga paninda kong jacket at sweatshirt. Sa mga tropa pala dyan na gustong bumili, P M lang ako sa F B ko. Bale lahat naman yan ipopost ko eh. three fifty price, negotiable pa yan. Ah, basta sa mga tropa dyan, P M lang ako pag may ako sa kayo dahil lahat naman yan ipopost ko sa Facebook ko eh. Tsaka yung vlog ko to, makapanood nyo to sa YouTube channel ko, Kid Casatv T V. Tapos sa Facebook ko ha. Sa mga tropa dyan ha, three fifty lang lahat yan. Lahat yan solid, good for P S G. Kaya wag na kayong mag-ano dyan ha. Bumili na kayo. Para talagang ano, talagang may panggamit kayo. Dahil ngayon magpapasko na. At malamig na ang panahon. Ah, kaya P M lang mga tropa.
Yo, what up, it's your Kid Casa. At yun na nga, tapos na tayong mag-picture-picture ng mga item natin. Tapos napag-deal na tayo ngayon. On the way tayo sa vlog, sa trabaho ko. Kaya yung vlog ko to, hindi na lang to. Kaya mamaya abang-abang lang, ipopost ko yung mga bago, mga item natin, ha? Ayun. Yun. Yung dyan. Kid Casatv T V. Yo, peace out na. Bye na.